Magandang umaga sa inyo. Ako, si Miggy Jello Santos, ay bibisita sa isa sa pinakamatagal na tindahan dito sa San Isidro, Taytay, Rizal. Ngayon, tara na!
Ako si Elaine. Ito ang tita ko, si Marisa. At yon, meron kaming sari-sari store.
Ano ba ang naiisip natin kapag sinasabi ang negosyo? Para sa mga Pilipino, ang negosyo ay magandang uri ng paglikom ng pera para sa pangangailangan nila.
Ang sari-sari store ay isa sa mga negosyo na ginawa ng mga Pilipino para makalikom ng pera.
Ang tindahan ni Nanay Marisa na minana niya kay Lola Gare na aming gagawan ng dokumentaryo ay matatagpuan sa P. Ocampo Street, San Isidro, Taytay, Rizal.
Kailan nagsimula ang iyong negosyo?
Ah, around, mga around nineteen fifty-seven, yung lola ko ang nagsimula nito, yung nanay ni, ni tita. So, basically, minana namin yung tindahan na sa kanya.
Alam niyo ba na ang tindahan na ito ay umiral sa loob ng animnapu't anim nang nakatayo? Gaano na po katagal yung negosyo niyo?
So, kung nineteen fifty-seven, that's around mga sixty plus years na. So, that's around the age ni tita. So, ano na yon. Pero hindi naman talaga siya ganito kalaki nagsimula.
Maliit lang mga
Maliit lang talaga. So, dati mas ano siya, mas marami, mas focus ng candy, gul, tapos hanggang sa nag-explore na ng gulay, prutas, yon, nagdagdag, ng, nagdagdag, hanggang sa medyo lumaki-laki naman yung tindahan.
mga ano-ano lang, candy-candy, prutas, prutas.
Alam niyo ba na may ginagawang estratehiya si Lola Gare ng pagdagdag ng pagdagdag ng mga produkto ukol sa kanyang puhunan, kaya lumaki ang kanilang mga produkto at nakalaan pa ng mas madaming mga tao na bumili sa kanila.
Bakit niyo po nasimulan yung ganito pong negosyo?
Ah, kasi nga yung lola ko kasi noon, mag, ano, mag, wala kasi siyang kasama sa buhay. Ah, lola ko, lolo ko, magsasaka lang. So, para makadagdag ng, ano, ng, ga-, ng panggasto sa bahay, saka para rin makapag-aral yung mga tita, saka ng mga papa ko.
Nag-ano lang ako sa bila-bilaw.
Karamihan ng rason sa paggawa ng isang negosyo ay para sa pangangailangan natin ng pang-araw-araw. Kagaya ng lola ni Ate Elaine na nagtinda para makadagdag, pero ang nangyari, yung tindahan ay naging pangunahing trabaho na nila noong namulaklak ang kanilang tindahan. Ako si Krista Nadal at balik na tayo sa interview.
Magkano po yung puhunan niyo po nung nagsimula po itong negosyo niyo?
Baka mga oh, five hundred na, pero dalawang daan lang.
Siguro, nako. Nako, mga, mga dalawang daan lang siguro yun. Kasi nung pa,
Kasi nag-umpisa sa candy-candy lang, yung mga ano-ano, sabit-sabit na mga, eh,
kung two hundred, two hundred siguro sa pera ngayon.
eh ngayon, hindi, pera noon, mura noon.
Oo, kasi nun, kung noon, ah, mga noon, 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 mura kasi. So, mga ganon.
Ngayon,
Kumpara sa pera noon at ngayon, mas may halaga ang pera noon kaysa ngayon dahil mataas pa ang halaga ng ating pera noon at mas madali pang maging tagapanguna ng negosyo sa isang lugar. Kaya noong nagawa ni Lola Gare ang negosyo na ito, siya ang pinakauna sa kanilang lokasyon.
Ano ang natutuhan mo sa pamamahala at paggawa ng iyong negosyo?
Hindi madali ang <laughs> magnegosyo. Sa totoo lang, ano, parang trial and error siya talaga. So, ano naman eh, um, mas ano kami, mas, kasi dito sa amin, kami-kami lang ang nagpapalit-palit. Wala namang, wala kaming ibang kasama.
wala kami.
So, mas ano eh, dati kasi nag, nag ano, subok sila na merong nagtitinda. Eh, mahirap na may kasama pang iba na nakiki, ay na nagbebenta dito sa tindahan.
Kahit ano namang negosyo, mahirap talagang ipamahala at isagawa ito. May mga pagsubok pa din kung ano ang gagana at hindi gagana sa isang negosyo at ang pagpapalit-palit lang sa kanilang pamilya ay yung gumagana para mapamahala ang negosyo nila.
Ano ang mga kalamangan sa paggawa ng iyong negosyo?
Ah, mas hawak mo yung oras mo, unang-una. Siyempre, ano, kung, kung sakali na may kailangan kayong bilhin o kaya dito na rin <laughs> namin kinukuha yung pagkain namin sa totoo lang. Lahat, lahat ng ano, ng pang-araw-araw namin dito na sa tindahan kinukuha. Bukod dun sa kita na nakukuha ng tindahan, dito na rin na kinukuha yung pagkain.
Hawak na hawak mo ang mga pangangailangan nila agad dito sa kanilang tindahan. Kailangan din naman nila ng mga pangangailangan kaya hindi na din nila kailangan magkaproblema dahil malapit din naman sa kanila ito.
Ano naman ang kahinaan sa paggawa ng iyong negosyo?
Mahirap kasi syempre, nung una, masarap kasi lalo nung panahon pa ng mga lola kasi kami lang ang tindahan dito. Ngayon, mas marami na ang mga nagtayo ng tindahan, mga competitors. Yun yung isang challenge na talagang mahirap. Well, di naman natin masasabi kasi ganun talaga pag negosyo. Um, pero syempre, kailangan mo pa rin ayusin ang pag-negosyo mo para hindi ka naman malugi.
Dumami ang kompetensya sa kanila kaya madami din iyon naagaw na mamimili, kailangan din na pataasan sila ng kompetensya sa presyo at mga gamit.
Sa anong mga pagkakataon na nabigo o bumaba ang iyong negosyo?
Ayun nga, yung nasabi ko, meron ngang pag <laughs> may nagtayo ng ibang tindahan na nananay. Merong, oo, saka meron mga nangungutang.
May pa, ano,
O yun, utang.
utang.
Utang talaga. Yan, isa yan. Isa yan sa mga deadly rules ng sari-sari store. Pag nagpautang ka, tas hindi ka na binayaran. Yan yung isang mahirap kasi lusaw lahat ng puhunan mo. Wala lahat. Pag hindi ka binayaran.
Madaming rason kung bakit nalulugi ang isang negosyo at isa sa sagot ni Ate Elaine ay ang pangungutang ng mga mamimili sa kanila. Hindi lahat ng tao ay may kakayahan na babayaran ito at imbis na bayaran, tatakasan na lang nila ang kanilang mga utang. Paalala, huwag gagawin ito sa mga negosyo at masama ito.
Isa din nilang rason ay ang kompetensya dito sa P. Ocampo Street. Malapit kasi ito sa isang paaralang maraming tindahan. Kinakailangan ng mga tindahan na dumami ang kanilang produkto na pagpipilian ng mga bata.
Isa sa mga kakompetensya ng tindahan ni Nanay Marisa ay itong tindahan na ito na matagal na ring nakatayo at marami rin itong naaalok na paninda. Pero isa sa kahinaan nila ay ang pagsasarado tuwing tanghali o maaga.
Bago niyo po simulan ang iyong negosyo, may karanasan na po ba kayo sa pagnenegosyo mo?
Wala. Nagtitinda-tinda lang ang lola noon yung una. Naglalako. Naglalako kasi siya noon sa mga, tama no? Sa mga bahay-bahay, naglalako kasi siya noon nung, noong araw.
Bahay-bahay yun. Ang
Tapos, hanggang sa nung nagkabahay nga sila ng maliit, nagtayo siya ng pwesto na maliit na din na tindahan.
Kailangan maranasan muna ang pagnenegosyo at malaman kung ano ang gagana sa hindi. Si Lola Gare ay may karanasan na dito kaya napag-isipan niya na lang na imbis maglakad para magtinda, ang mga tao na lang ang pupunta para bumili kasi mas malapit ito sa kanila.
Ano na po ang iyong naipundar sa inyong negosyo?
Marami-rami. Ang lola. Lola ko, masinog kasi magaling talagang negosyo yon. So, kahit papaano, ito, naipundar na tong yung sa bahay. Tapos, ano, mga ilang, ilang apartment din na, ano, na pinaupahan.
Kinakailangan magaling din dumiskarte sa pagnenegosyo. Kinakailangan mong umangkop sa pagbabago. Naipundar nila ang mga apartment na pinapaupahan at makakadagdag din ito sa negosyo at kanilang pangsarili.
Ano po yung mapapayo niyo po sa mga nagbabalak po magnegosyo?
Ah, tiyaga lang. Saka, dapat, ano, hands-on kayo dun sa magiging negosyo. Kasi, kasi nga, hindi siya, hindi siya madaling pasukin. Oo, masa, masa, ano siya eh. Ano yun, masarap na <laughs> mahirap. Ganon. Ganyan, yun talaga yung, yung ano niya kasi bukod na sa, masarap siya kasi in a way, kumikita ka na andito ka lang, sarili mo yung oras mo, hawak mo, hawak mo yung oras mo. Pero mahirap siya kasi hindi lang naman pagod ka, mas pagod ka, hindi natatapos siya. So cycle kasi siya eh. So kailangan araw-araw gagawin mo, araw-araw susundin mo. So hindi siya pwedeng titigil. Unlike, di ba, pag nagtrabaho ka, ayoko pumasok. Ganon. Hindi siya ganon eh.
Ang sinasabi nga nila, kapag may sipag at tiyaga, may nilaga, na nangangahulugang basta may sipag at tiyaga ka, magkakagantimpala ka. Ito ang ginawa ng lola kaya nakapag-iwan siya ng negosyo sa kanyang mga anak at ngayon sa kanyang apo.
Sa tingin mo, ano po ang pinagkaiba ng iyong negosyo po sa iba?
Ah, ano ba pinagkaiba? Siguro dahil nga, siguro advantage na din na kilala na nga, kilala ang lola na noon at matagal na din kaming nag, nagtitindahan. Kilala na, maraming kakilala na dito. Saka, saka ano, alam nila mara- maraming nabibili dito na, kaka, na iba-iba.
Marami ang nakakaalam sa kanilang tindahan dahil sila ang kauna-unahang tindahan sa kanilang lugar. Dahil sa matagal ng kasaysayan ng kanilang negosyo, nakagawa sila ng mga hakbang upang mapanatili ang kanilang tagumpay at magpatuloy sa paglilingkod sa komunidad. Sila ay nakatuon sa pag-aalaga ng mataas na kalidad ng serbisyo. Kilala nila ang mga pangalan ng kanilang mga customer at nauunawaan ang mga pangangailangan nito. Sa ganitong paraan, nagiging personal ang kanilang relasyon sa mga customer at napapalakas ang kanilang ugnayan.
Ano ang nagbibigay lakas sa inyo na ipagpatuloy ang iyong negosyo?
Wala kaming kakainin eh. <laughs> Hindi kasi syempre, ano eh, pinamana na din sa amin to ng, ng lola. So, syempre, kailangan naming alagaan. Tapos, syempre, pagyamanin pa din kung hanggat kaya, hanggat, hanggat pwede, itutuloy.
Ipinapahalaga nila ang negosyo na ito dahil ginawa ito ng lola para sa kanila. Hinding-hindi nila kayang hayaan ang tindahan na ito na magsarado.
Ano po ang mga paraan niyo upang hindi po malugi o bumagsak po yung negosyo?
Ah, ano, naghahanap kami ng mga mur- mas mura na mapagkukuhaan ng mga bebenta. Usually kasi, direkta kami sa, sa supplier. Kaya, yung presyo din kasi, mas competitive kesa dun sa iba.
Karagdagang impormasyon. Bakit nga ba mababa ang presyo pag sa supplier mismo galing ang produkto? Dahil sila ang nag-iimbak ng produkto na galing mismo sa mga tagagawa. Mas mura ito dahil hindi pa napapatungan ng presyo ng mga supermarkets.
Bakit niyo po pala sari-sari store po yung nasimulan niyo po negosyo?
Ayun nga, sabi ko nga, sa lola ko kasi, nasa lola pa nga namin na nasimulan, yun kasi lang ang alam din nilang, alam din niyang business, yung madali, at saka hindi kasi nakatapos ang lola nun. So, ang pera para maka, magka, mapagkakitaan, para makapagtustos sa pag-aaral nila, yun din yung nasimulan. Konting diskarte <laughs> ng benta.
Diskarte. Nakahanap ang lola ng magandang negosyo na hindi na niya kailangan pang maglako papunta sa iba't ibang bahay para magbenta. Napakatalino din niya dahil sila ang unang tindahan na kinakailangan ng mga mamimili.
Sino po palagi yung nagbabantay po ng negosyo?
Palitan. So, sila, si yung isang tita ko sa umaga, tapos siya papalit ng mga nine, mga eight o'clock, nine ng umaga. After lunch, sila na. Si, si yung isang pinsan ko, tapos yung isang sa hapon, siya, yung isang pinsan ko din.
Sila-sila na mismo ang nagbabantay kasi pamilya sila at hindi na kinakailangan ng sweldo para sa pagbabantay nila.
Paano po nagtagumpay Yung negosyo niyo po, kung marami po yung nagko-compete compete sa, sa, ano, sa lugar niyo.
Ayun nga, so nasabi ko rin, ka, ano nga, mas kami yung una. So, ano kasi yun eh, I think advantage kasi sa isang negosyo yung ikaw yung parang pioneer, ikaw yung nauna sa sa lugar. So, more or less, meron kayong advantage na kilala na kayo, saka yung habit ng tao na doon na sila bibili, saka alam nila na maraming marami rin ma, mabibili dito sa tindahan. Actually, iba-iba din kasi. Sari-sari, sari-sari talaga. Literal na sari-sari store kasi parang general merchandise siya. So, um, kahit anong kailangan, basically, sa sa bahay o kaya sa sa pagluluto, kaya so kung ano naman, mabibilan mo dito.
Sari-sari naman talaga ang kanilang tindahan. Nakikita naman natin ngayon na madami talaga silang produkto na mabibigay sa mga mamimili o suki na alam na madami silang matitinda.
Ano pong aral po na natutunan niyo sa pagnenegosyo po ng sari-sari store?
Aral. <laughs> Ang aral, syempre, ano, maging matyaga, saka hindi talaga, <laughs> hindi talaga suko kasi hindi naman laging mabenta araw-araw.
Tiyaga lang dito ba?
So, kailangan talaga sipag at saka tiyaga. Yun naman talaga ang kailangan kahit saan, kahit hindi, kahit anong negosyo. Kailangan lalagyan mo ng sipag at saka pagtsatsaga para maging matagumpay.
Interesado ba kayo makita ang mga pagbabago ng tindahan ni Nanay Marissa sa nakalipas na panahon? Ito ang mga litrato mula twenty fourteen hanggang kasalukuyang taon ng twenty twenty-three.
Ang aral na natutunan namin ay magsaliksik para sa pagsisimula ng negosyo. Gaya ng ginawa ni Lola Gare na kabaguhan noon, ang sari-sari store ng aming lugar. Hinding-hindi namin makakalimutan ang pagpapanayam namin sa kanila at ang kanilang naging mga karanasan. Maging madiskarte, masipag at matyaga tayo para sa mga hinahangad na makuha natin. Sigurado kami na makukuha natin ito sa paglipas ng oras at tayo ay magtatagumpay sa nakatakdang panahon. Salamat sa panonood. To God be the glory.